Oh, is that oh my God, it's a bald eagle! No!
Noong nineteen thirty-two, isang batang babae ang biglang nawala sa kanilang nayon sa Norway. Daang-daang tao ang nagsimulang agad maghanap sa kagubatan, takot na baka may mangyaring hindi maganda. Pero makalipas ang pitong oras, natagpuan siyang buhay sa loob ng isang napakalaking pugad ng agila na halos anim na raang talampakan ng taas. Dinagit pala siya ng agila para gawing isang huli. Sa Africa naman, mga leon ang hari ng lupa. Pero isang agila ang ikinagulat ng mga researcher nang dagitin nito ang tatlong anak ng lion. Sa China, isang gintong agila naman ang tila naghiganti. Inatake nito ang isang lalaki na di umano ay kumain ng isa sa mga inakay nito dalawang taon na ang nakakalipas. Sa video na ito, ipapakita namin sa inyo ang ilan sa mga pinakamabangis na agila sa kasaysayan. Mula sa mga nanguhuli ng kangaroo, pumapatay ng mga anak ng lion, umaatake sa mga lobo at maging mga nagdadala ng buwaya palayo gamit lang ang kanilang mga kuko. Pero bago natin simulan yan, kung bago ka pa lamang sa aming channel, huwag mo sana kalimutan na mag-subscribe para naman lagi kang updated sa mga ganitong uri ng video. At syempre, shoutout na rin sa mga viewers natin dyan na patuloy na sumusuporta at nanonood. Inspirasyon kayo sa amin kaya naman patuloy kaming gumagawa ng mga kakaibang video. Kaya naman huwag na natin patagalin pa. Simulan na natin. Number thirteen, Harpy Eagle. Isa ito sa mga pinakamakapangyarihang ibon sa buong mundo. Matatagpuan ito sa makakapal na kagubatan ng South America na kung saan naninirahan ito sa mga matataas na puno. Ang pakpak nito ay umaabot ng hanggang seven point four feet at maaari itong tumimbang ng halos nine kilos. Pero ang pinaka nakakakilabot dito ay hindi ang laki, kundi ang mga paa at kuko nito. Ang mga binti ng harpy eagle ay kasing taba ng pulso ng isang tao at ang mga kuko nito ay kasing haba ng kuko ng grizzly bear, mga limang pulgada ang haba. Kayang durugin ng mga kuko nito ang buto at hindi lang mga ibon ang hinuhuli nito. Dinadagit din nito ang mga unggoy, islot, armadillo at maging mga maliliit na usa. Tsaka dinadala ang mga ito sa himpapawid. Noong two thousand nineteen, isang nakakatakot na insidente ang nangyari sa French Guiana. Isang babae ang naglalakad sa gubat nang bigla siyang atake ng isang harpy eagle na bumagsak mula sa itaas ng mga puno. Tumama ito sa ulo niya at ibinaon ang mga matatalas na kuko sa anit niya. Siya ay napasigaw sa sakit habang pilit siyang ipinaglalaban ng kanyang kasintahan na kalaunan ay nakataboy din ng agila. Nabuhay ang babae subalit nagtamo ng malalalim na pinsala at agad na dinala sa ospital. Ayon mismo sa ulat na inilathala ng Report Deactive, ito ang kauna-unahang naitalang pag-atake ng harpy eagle sa isang adult human. Number twelve, Martial Eagle. Ang Martial Eagle ay ang pinakamalaking agila sa buong Afrika at isa na rin sa mga pinakamapanganib sa mundo. Mayroong itong pakpak na umaabot ng seven point six feet at tumitimbang ng humigit kumulang six point five kilos. Ang paningin nito ay napakatalas na kaya nitong makakita ng biktima mula sa layong limang kilometro. Taglay nito ang matatalas na kuko at nakakadurog na lakas ng kapit.
Madalas itong biktimahin ng mga antelope, jackal, unggoy at maging mga kambing. Pero ang pinaka nakakagulat sa lahat ay ang umatake ito sa hari ng kagubatan, ang mga lion. Sa Masai Mara National Reserve sa Kenya, nakita ng mga researcher mula sa Mara Predator Conservation Program ang isang nakakabiglang pangyayari. Isang martial eagle ang nakita nilang palihim na nagmamanman sa isang grupo ng mga lion. Sa loob lang ng ilang linggo, tatlong anak na ng lion ang inatake at nakitil ng agila. Bawat pagsugod nito ay talagang may dalang nakamamatay na lakas. Mula two thousand eight hanggang two thousand twenty-three, talagang hindi bababa sa siyam na anak ng lion ang naitala bilang biktima ng martial eagle. At ito mismo ay ayon sa wildlife photographer na si Jonathan Scott at mga biologist na nag-aaral sa reyon. Habang natutulog o nangangaso ang mga inang lion, tahimik naman na nagmamasid sa itaas ang agila, handa sa tamang sandali para sumalakay. Number eleven. Philippine Eagle. Ang Philippine Eagle o Agila ng Pilipinas ay isa sa mga pinakabihira at pinakamalakas na ibon sa buong mundo. Matatagpuan lamang ito sa ilang piling kagubatan ng Pilipinas at kilala rin bilang haribon o hari ng mga ibon. Kaya nitong lumaki ng may pakpak na higit pitong talampakan ng lapad at tumimbang ng halos walong kilo. Ang matulis nitong tuka at matinding lakas ng kuko ay sapat para pumatay ng unggoy, hornbill at flying lemur sa loob lamang ng ilang segundo. Lumilipad ito ng mababa at mabilis sa masikip na kagubatan at kadalasan, bago pa malaman ng biktima na mayroong paparating, huli na talaga ang lahat. Bagamat karaniwang mga hayop ang target ito, mayroong ding mga naitalang pag-atake sa mga tao. Noong two thousand thirteen, isang zookeeper sa Philippine Eagle Center sa Davao ang malubhang napinsalaan habang naglilinis ng kulungan. Bigla siyang inatake ng agila at pinagkakamot at ginamitan ng matatalas na kuko, dahilan para magtamo siya ng malalalim na pinsala sa mga braso. Isa pang insidente noong two thousand eight ang naganap nang isang forest ranger ang habulin ng isang mailap na agila habang nagsuri ng mga pugad sa kagubatan. Ilang ulit siyang sinugod sa ulo ng mga ibon hanggang mapilitan tumakbo at madulas sa isang dalisdis para makaligtas. Ito ang dahilan kung bakit talagang hindi na nakapagtataka kung bakit itinuturing ang Philippine Eagle na tunay ng hari ng kalangitan, isang mabagsik na tagapangalaga sa kagubatan at isang alamat ng lakas at tapang. Number ten. Crowned Eagle. Ang mga crowned eagle naman ay matatagpuan sa mga kagubatan ng gitna at timog Afrika. Bagamat hindi ito ang pinakamalaki sa lahat ng agila, marami ang naniniwalang ito ang pinaka nakakatakot. Mayroong itong pakpak na humigit kumulang anim na talampakan at timbang na mga limang kilo. At ang katawan nito ay perpektong idinisenyo para sa panghuhuli sa loob ng kagubatan. Ang maikli at malapad na pakpak nito ay nagbibigay daan para makalusot ng mabilis sa pagitan ng mga puno. At ang lakas ng kapit nito ay kayang durugin ng bungo ng isang unggoy sa isang pisil lang. Sa ilang bahagi ng Afrika, mas kinakatakutan pa ito ng mga taga-nayon kaysa sa mga ahas at may mabigat na dahilan kung bakit. Noong two thousand one, isang nakakagulat na ulat mula sa Tanzania ang inilathala ng mga researcher. Isang dalawang taong gulang na bata ang inatake at nakitil ang isang crowned eagle malapit sa isang lugar na kilalang pugad ng mga ito. Ang mga labi ng bata ay natagpuan hindi kalayuan sa pugad.
May iba pang kaso rin sa Zimbabwe, isang pitong taong gulang na batang lalaki naman ang sinugod ng agila habang naglalakad kasama ang kanyang pamilya sa gilid ng kagubatan. Bumulusok ang ibon mula sa itaas, sinimot ang ulo ng bata gamit ang mga kuko at sinubukan dagitin ito sa balikat. Buti na lang talaga at mabilis na sumaklolo ang kanyang ama. Inatake ang agila ng patpat at napalayas ito bago mahila ang bata palayo. Nakaligtas ang bata subalit nagtamo ng malalalim na pinsala na kinakailangang tayin. Dahil dito, ang crowned eagle ay nananatiling isa sa mga pinakanakamamatay na agila sa buong mundo. Tahimik, mabilis at talagang walang babala bago umatake. Number nine. Golden Eagle. Matatagpuan ang Golden Eagle sa malawak na bahagi ng Hilagang Amerika, Europa at Asia, at isa ito sa pinakamabilis at pinakamabangis na mandaragit sa himpapawid. Mayroong itong pakpak na umaabot hanggang pito at kalahating talampakan at lapad at timbang na humigit kumulang pitong kilo. Ang lakas ng mga binti at kuko nito, kasabay ng bilis ng paglipad, ay nagbibigay dito ng kakayahang dagitin ng biktima kahit nasa ere o nasa lupa. Kaya nitong kumitil ng soro, usa, kambing sa bundok at maging mga lobo. Subalit ang isa sa mga pinaka nakakagulat na kwento tungkol sa Golden Eagle ay naganap sa Heilongjiang, China sa pagitan ng two thousand ten at two thousand twelve. Isang magsasaka na nagngangalang Yang ang umamin na kinitil at kinain ng isang inakay ng Golden Eagle dahil naniwala siyang may kapangyarihang makakagamot ito. Pagkalipas ng insidenteng yon, dalawang taon na bangungot ang sinapit ni Yang at ang kanyang kapitbahay na si Wu. Ayon sa mga ulat, paulit-ulit silang inaatake ng isang malaking agila habang nagtatrabaho sa bukid. Sa isa sa mga pag-atake, nagtamo si Yang ng dalawamput isang tahi sa ulo, habang si Wu naman ay mahigit apatnapung tahi matapos paghigantian ng agila na halos gutayin ang kanyang noo. Ayon mismo sa mga lokal, iisang agila lamang ang responsable at tama sila. Mismong nakita pa itong sumisid pababa sa nakaparadang sasakyan ni Yang, tila nagbabadya ng panibagong pagsalakay. Dahil sa tindi ng insidente, talagang nakialam na mga opisyal ng wildlife upang obserbahan ang kilos ng agila. Tinawag nila ito bilang isa sa mga pinakabihirang kaso ng pangmatagalang pag-atake ng agila laban sa tao sa buong kasaysayan ng Asya. Isang tunay na kwento ng wild na paghihiganti mula sa kalangitan. Number eight. Steller's Sea Eagle. Ang Steller's Sea Eagle ay isa sa mga pinakamabigat na agila sa buong mundo. Katutubo ito sa Russia at Japan at talaga namang kahanga-hanga sa laki na umaabot ito ng mahigit walong talampakan ng lapad sa pakpak at timbang na halos siyam at kalahating kilo. Ang itsura nito ay parang galing sa isang pelikula, itim at puting balahibo na may napakalaking dilaw na tuka na tila simbolo ng kapangyarihan. Idinisenyo ito ng kalikasan upang kumitil ng malalaking isda, seal at mga ibong dagat. Noong two thousand twenty-one, isang lalaking Steller's Sea Eagle na pinangalan ng Kodiak ang tumakas mula sa National Aviary sa Pittsburgh, U S A.
Ang nangyari ay naging isang linggong matinding paghahanap. Pero ang nakakuha ng atensyon ng publiko ay ang nakita nilang umaatake si Kodiak sa isang maliit na aso sa isang tahimik na community. Buti na lang at nasagip agad ng amo ang alagang aso bago tuluyang madagit ang agila. Kinumpirma ng mga tagapangalaga ng aviary na gutom at likas na instinct ng agila ang nag-uudyok sa kanya na umatake. Kaya binalaan ng mga residente na huwag munang palabasin ang kanilang mga alaga hanggang sa mahuli ito. Pagkatapos ng pitong araw sa kagubatan, sa wakas, nahuli na si Kodiak gamit ang isang special na teknik ng mga falconer. Ang insidente ay nagpapatunay kung gaano kalakas, katalino at delikado ang ganitong uri ng agila kapag nakalaya sa wild. Number seven. Wedge tailed eagle. Ito naman ang pinakamalaking bird of prey sa Australia at hindi ito biro. Ang wedge tailed eagle ay mayroong pakpak na umaabot hanggang siyam na talampakan at timbang na mahigit limang kilo. Kilala ito sa matataas na lipad at matutulis sa pagsisid mula sa ere, kadalasang may kasamang nakakagulat na bilis. Kaya nitong kumitil ng mga kangaroo at pabagsakin ng mga kambing ng nasa hustong laki, pero minsan nagiging mapanganib din ito sa mga tao. Noong two thousand sixteen, sa isang bird show sa Alice Springs Desert Park, biglang nagwala ang isang sinanay na wedge tailed eagle. Sa gitna ng palabas, lumipad ito ng direkta papunta sa isang apat na taong gulang na bata na nakaupo sa unahan ng audience. Binaon nito ang matatalas na kuko sa ulo ng bata at sinubukan buhatin siya para gawing huli. Talagang napasigaw ang mga manonood habang mabilis na rumiresponde ang mga trainer para alisin ang agila. Ang bata ay nagtamo ng mga pinsala at galos sa muka at agad na dinala sa pagamutan. Nakunan pa ng kamera ang buong pangyayari at ipinalabas sa mga balita sa buong bansa. Ayon sa mga eksperto, posibleng na-stress o na-trigger ang agila dahil sa hoodie ng bata na may mga balahibong tenga na kahawig ng isang hayop, dahilan para akalain ng agila na isa itong biktima. Ang insidenteng ito ay nagpapaalala na kahit ang mga agilang sinanay sa tao ay nananatiling ligaw sa puso at handang umatake kapag nagising ang kanilang likas na instinct. Number six. Bald Eagle. Ang bald eagle naman ay ang pambansang ibon ng Estados Unidos at simbolo ng kalayaan. Subalit sa likod ng imahe nitong marangal ay isang napakapanganib na mandaragit. Tumitimbang ito ng humigit kumulang six point three kilos at mayroong pakpak na umaabot ng pito at kalahating talampakan. Ang paningin ng bald eagle ay sobrang talas na kaya nitong makakita ng isda mula sa milya-milyang layo. Samantala, ang mga kuko nito ay sapat na ang lakas upang buhatin ang mga hayop na kasing bigat nito. Noong two thousand twenty-three sa Colorado, isang pamilya ang nakaranas ng nakakatakot na trahedya. Pagka-uwi nila mula sa hapunan, napansin nilang nawawala ang kanilang alagang Pomeranian. Ilang sandali pa, napansin nila ang isang bald eagle na nakaupo sa puno at narinig nila ang nakakasindak na tunog. Ang agila, kinakain na ang kanilang aso. May bakod man ang kanilang bakuran, talagang hindi ito naging hadlang. Mula sa itaas, bumulusok ang agila pababa at dinagit ang kanilang alaga ng napakadali. Nang magtatakbo ang pamilya palabas, lumipad palayo ang agila, subalit hindi doon natapos. Bumalik pa ito at sinundan pa ang kotse ng pamilya habang umaalis sila sa daan.
Iniulat ng Colorado Newsline ang insidente at kinumpirma ng mga wildlife official na marami pang kaparehong kaso ng bald eagle na umaatake sa mga alagang hayop sa naturang lugar. Isang paalala na kahit simbolo ng kalayaan, ang bald eagle ay nananatiling isa sa mabagsik na maninila sa kalikasan. Number five. White-tailed Sea Eagle. Ang white-tailed sea eagle ay ang pinakamalaking agila sa buong Europa na mayroong pakpak na umaabot ng mahigit walong talampakan. Kadalasan itong kumakain ng isda at mga ibong dagat, subalit kapag nagugutom, handa itong umatake sa anumang kaya nitong buhatin. Noong two thousand eleven sa Perthshire sa Scotland, isang nakakagulat na pangyayari ang naganap. Isang lokal na lalaki na siya ring provost ng Perth Cathedral ang umuwi nang nadatnan niya ang kanyang gansa na kinitil sa bakuran. Sa tabi nito, isang napakalaking white-tailed sea eagle ang nakabuka ang mga pakpak, tila ay pinagmamalaki ang huli. Nang sinubukan ng lalaki na takutin ito para lumipad, biglang tumalon ng agila sa kanyang likod at pininsala ang kanyang ulo gamit ang matatalas sa kuko. Tumagos ang mga pinsala ng malala kaya kinailangan niyang dalhin sa ospital para gamutin. Kinumpirma ng B B C Scotland News ang insidente at kalaunan ay ginamit ito bilang halimbawa ng mga alituntunin sa wildlife safety sa buong United Kingdom. Ito ay isang malinaw na patunay na kahit sa modernong panahon, ang kapangyarihan ng mga agila sa kalikasan ay dapat pa rin katakutan at igalang. Number four. African Fish Eagle. Ang African Fish Eagle ay kilala sa malakas at umaalingaw nitong huni at sa matalim nitong paglusob pababa. May pakpak itong umaabot ng hanggang walong talampakan at tumitimbang ng halos three point five kilos. Kaya naman hari ito ng mga ilog at lawa sa buong Afrika. Madalas itong nakikitang sumisisid sa tubig para manghuli ng isda, pero hindi ito natatakot umatake sa mas malalaking hayop gaya ng flamingo, bibe at maging mga sisiw ng buhaya. At oo, tama ang narinig mo. May mga pagkakataong nahuli sa kamera ang ibon na ito na dumadagit ng mga batang buhaya mula sa pangpang at lumilipad palayo habang pumipiglas pa ang biktima sa mga kuko nito. Ang isa sa mga pinakatanyag na kuha ay nangyari sa Botswana noong two thousand twenty nang makuna ng mga cameraman sa National Geographic ang isang African fish eagle na dumagit ang isang batang buhaya mula sa gilid ng ilog. Paglipad nito sa mataas na bahagi, binitawan nito ang buhaya mula sa ere na agad itong ikinakitil sa pagbagsak. Ipinaliwanag ng mga researcher na ito ay bahagi ng taktika ng ibon, ang tinatawag na drop and kill o pagbagsak para makitil ang biktima. Sa parehong rehiyon, maraming lokal din ang nagkukwento na minsan ay inaatake ng mga ibong ito ang kambing, batang tupa at maliliit na aso, lalo na kapag nagugutom o nagtatanggol sa pugad. Number three. Bonelli's Eagle. Bagamat hindi kasing sikat ng mga ibon sa listahang ito, ang Bonelli's Eagle ay isa sa mga pinakamapanganib at pinakamatinding manghuli. Matatagpuan ito sa mga bahagi ng Southern Europe, North Africa at Asia at mayroong pakpak na umaabot na anim na talampakan at bigat na hanggang tatlong kilo. Ang tunay na nakakatakot dito ay ang estilo nito sa panghuhuli. Mabilis, mababa ang lipad at tahimik. Lumulusob ito ng hindi naririnig at bago pa mapansin, umatake na ito.
Noong two thousand nineteen sa Western Ghats sa India, isang dating forest ranger ang inatake habang naglalakad sa mababang damuhan. Wala siyang narinig o nakita hanggang sa bigla nang may matinding sakit na tumama sa kanyang likod. Isang boneless eagle ang bumagsak mula sa itaas ng puno at sumikad sa kanyang balikat gamit ang matutulis na kuko at tumakas agad ang ibon bago pa siya makagalaw. Ayon sa mga lokal, karaniwan na raw umatake ang mga boneless eagle sa sino mang lalapit sa kanilang pugad, maging tao man o hayop. Talagang kinailangan ng ranger na ito ng pitong tahi dahil sa pinsala at pinayuhan siyang iwasan ang lugar tuwing panahon ng pangingitlog o nesting season dahil sa sobrang agresibo ng mga ibong ito sa proteksyon ng kanilang mga teritoryo. Number two. Crested Serpent Eagle. Matatagpuan sa buong South at Southeast Asia, ang Crested Serpent Sea Eagle ay isang nakamamanghang mandaragit na may matalas na dilaw na mata, pakpak na umaabot ng halos limang talampakan, at isang espesyal na hilig, pumatay ng mga ahas, lalo na yung mga makamandag. Ito ay kilala sa bilis at concentration sa panghuli. Kaya nitong dagitan ng cobra o viper at durugin habang nasa ere. Pero kapag ginulo ito ng tao, nagiging agresibo at mapanganib. Noong two thousand fifteen sa Central Java, Indonesia, isang lalaki ang nagtangkang hulihin ng isang wild na crested serpent sea eagle para ibenta sa black market. Tinali niya ito gamit ang tali at ipinasok sa isang kahon na gawa sa kahoy. Nang malaman ng mga residente at sinubukan siyang pigilan, tumanggi siya at tinambahan pa ng pamalo ang mga tao. Sa gitna ng kaguluhan, nakawala ang agila at habang lumilipad palayo, sinugod nito ang lalaking nanghuli at kinayod ang kanyang leeg gamit ang matutulis nitong kuko. Bumagsak ang lalaki na may pinsala at nagkagulo ang mga tao sa pagtatangka na tulungan ng parehong ibon at ang may pinsalang lalaki. Ayon mismo sa Jakarta Wildlife Rescue Report two thousand fifteen, nakaligtas ang agila at lumipad palayo pabalik sa kagubatan. Subalit ng lalaki, natutunan niya ang pinakamahirap na paraan na ang pagtangkang hulihin ng isang wild na mandaragit gamit lang ang kamay ay maaaring magtapos sa malagim na kaparusahan. Number one. Black Eagle. Ang Black Eagle ang namumunong agila sa matatarik na Rocky Mountains ng silangan at Timog Afrika. Mayroong itong pakpak na umaabot ng seven and a half feet at madalas itong manghuli mula sa bangin o matatalas sa taluktok ng bundok. Paborito nitong biktimahin ng mga rock hyrax, isang maliit na hayop na kasing laki lamang ng kuneho. Noong two thousand six, sa kabundukan ng Drakensberg sa South Africa, nakaranas ang nakakatakot na pangyayari ang isang pamilya ng mga hiker. Habang nagpapahinga sila malapit sa gilid ng bangin, napalayo ng bahagya ang kanilang batang anak. Mula sa itaas, isang black eagle ang biglang sumugod pababa at inakala nito ang bata ay isang rock hyrax. Buti na lang talaga at napansin ito ng ama sa huling sandali. Mabilis niyang iniwagayway ang kanyang mga kamay at nakailag ang agila sa huling segundo na muntik nang makuha ang bata. Ayon mismo sa mga local ranger, kilala ang black eagle sa pagkakamaling ituring ang maliliit na bata bilang biktima, lalo na sa mga nayon na nasa mataas sa lugar na kung saan kakaunti ang pagkain tuwing tagtuyot. Isang paalala ito na kahit maganda at marangal ang itsura ng mga agila, sa ilalim nito ay nananatiling isang matinding mga mandaragit, likas ng mga hari ng himpapawid na walang kinakatakutan.